Hi guys! Welcome back to our channel. So please don't forget to subscribe this video para meron kayo update sa aking pag-vlog. Eh, sa aking, ano basta. Guys, so na yan ay kainit guys. Sobrang init na kaya pawis na pawis ako. And then, may papakita ako sa inyo guys. So, ito nga po pala ang aking electric fan na bago. So, pangalawa ko na yan. Yung isa guys, nasira ay nung gumana, yung parang um, pa-square siya, pero kulay pink siya, nakasabit lang siya. So, ayun, nasira na siya. So, binilhan ulit ako ni mama ng bago na pabilog. So, ayan sa screen ko guys. So, ipapakita ko na rin sa inyo kung paano siya paganahin. And then, ako na rin yung nagcha-charge kasi yung charge niya kamukha ng sa akin guys. So, straight naman sa kanya. Uh, ano, type C din siya kasi type C din tong cellphone ko. So, ayun. So, kunin na natin guys sa kwarto. So, tara! So, guys, patayin muna natin yung... Oh my God, malabo. Sorry guys, malabo. <laughs> Ayan, patayin lang muna natin yung electric, ano, wall fan. Electric fan tuloy. Wall fan yun kapag nakadikit sa pader. Ayan. So, let's go. Ayan si Baby Yanya. Kasi ayun yung mannequin guys kasi nag nag-ukay-ukay si nag-ukay-ukay si
Yan yan. Me turn. Me turn. Yan yan vlog. I'm me. Me. Me.
so, so ito guys, may stand siya.
Mm. Mm. I'm not your friend anymore.
Hmm. May stand siya.
I'm not gonna play. Ano?
Yan yan!
Hmm.
Sumusobra ka ha.
So, ito may stand siya mga ti. So, later ko na.
May ginagawa ka din eh.
Mm.
So, ayan. Gusto mag-vlog.
Mm.
Ang bibigyan niya. Ayun, nagmana sa akin. So, ayan guys. Ilak natin para hindi siya maka-istorbo sa akin. Dahil gusto niya nga rin mag-vlog. So, nakalimutan ko naman i-upload ng kanyang vlog naman dahil gusto niya. So, ayun. So, ito guys, ang aking rechargeable na electric fan. So, maganda naman siya. Super cool naman. And then, may stand naman siya. Ayan. Kung gusto niyo naka-ano siya. Tapos guys, may pa-previous siya kaso lang pang jumpsuit. So, ayun.
So, igaganyan nyo lang siya. Medyo ibabaon nyo, pero dahan-dahan lang kasi. So, wait lang guys. <laughs> Nakakangawit kayo, sa salampak na lang ako. So, ayan, ika-chance. So, ayan guys, kapag i-charge ko, naka-stand lang siya ng ganyan. Diba? Hindi siya matutumba. So, ayan. So, full charge naman ito. So, ginagamit ko naman ito kagabi. Kaya, ayan. Ang ganda naman yung kakalabasan niya. So, pwede, ano siya, up to five lang yung kanyang, kanyang pindutan. So, number, number one, tas two na, ayan. Tas three, four, five, ah, tapos pipindutin nyo ulit. Ayan, pang five lang siya. Tapos, ito guys, oh, ito yung sinasabi ko, magkamukha ng charger ng cellphone ko. Type C din ito mga ate, ah. So, magkamukha lang sila. So, gagamitin ko rin dito sa bahay. Tapos, dun sa school kasi, sobrang init kasi kapag lumayas ako sa electric fan. So, kailangan ko pa maghanap ng saksakan niya. So, magka, ano lang naman sila. Pag na full charge na tong cellphone ko, charge ko naman ito. So, ayun. Ayan guys. So, yun yung ay tinopak. Gustong gusto niya mag-vlog ng ate. So, ayun guys. Sobrang excited na ako makuha si Fiona. And then, hindi ko alam kung makukuha ko ba siya or hindi. Sana nga, bilhan na ako ng um, sweet chew. Sweet chew. <laughs> So, ayan. So, ito guys, pwede itong pang neck. Neck this siya. Oh, ayan. Dito na sinuot ko na sa akin. Tapos, pag gusto nyo na mag-electric fan, tapat nyo lang, ganyan. Kung gusto nyo malakas, i-five nyo na, oh. Ayan. Pinakamalakas na yan, guys. Naka five na siya. Ayan. So, papakita ko kung saan ko siya pinipindot. So, wait lang. Guys, dito ko siya pinipindot. Yan yung may X na yan. Oh, di ba? one na siya. Tapos, ayan. So, ganyan siya. Super cool naman. Ayan, hindi mo maintindihan kasi galing Japan ito. So, cute. So, so wait lang. Ayan. So, ganyan lang siya. And then, rechargeable. Ayan. So, yun lang guys. Thank you for watching to this vlog. Bye everyone! That's all. Bye!